Bakit ganito? Bakit mayroon dalawang libong na idagdag? Eh wala naman yung items. Grabe oh. Ano nangyari dito sa resibo ko? Ang laki ng naidagdag. Wala naman yung items. Ang box lang yung kinuha ko, twelve thousand lang yun eh. Bakit nagiging fifteen thousand? Hello guys! Uh, magandang araw po sa ating lahat, sa lahat ng ating mga viewers, mga subscribers, at saka mga ka-team kasari dyan. So eto guys, uh, medyo uh, hindi po tayo nakapag-upload-upload ng uh, video natin kasi tinamaan po tayo ng trangkaso. Kaya ito guys, uh, medyo pa, paus-paus pa yung ating boses. Pero ito, pipilitin po natin mag-update dito sa ating tindahan ngayon. Dahil alam naman natin na ganitong oras, alas tres, alas dos ng hapon, ay uh, madalang lang po yung ating customers. Kaya kukunin natin dito para makapag-vlog sa ating tindahan. Pagkatapos na natin mag-display-display at saka nag-ayos-ayos dito sa tindahan ay uh, mag, uh, bibigay lang po tayo ng konting update dito sa ating tindahan ngayon. Alam nyo ba guys, ngayong ano, uh, napapansin ko dito sa ating um, uh, tindahan, Uh, nag-ikot-ikot kasi ako dito sa lugar namin at uh, talagang yung uh, mga sari-sari store ay uh, medyo nakakaranas ngayon ng uh, matumal. Uh, napaka-bless lang po dito sa aking location kasi dito yung ating sentro, ito yung uh, pinaka ano yung mga tao na nag-umpu-umpukan, kaya maraming tao dito sa place ko. Pero nung nag-survey ako sa ibang lugar ay uh, talaga guys, uh, sinubukan ko maging customer nila sa ibang uh, store ay madalang po talaga yung uh, customer. So ano nga ba yung mga dahilan bakit uh, matumal na mga benta at uh, i-compare natin sa mga nakaraang previous araw ay mas malaki yung mga benta natin, kasi eto nga guys ay bigla-biglang uh, tumataas yung ating uh, uh, bilihin. At saka mayroon akong i-share sa inyo guys, uh, magiging aware po tayo, magiging alerto po tayo dito sa uh, mga ating tinatawag na resibo. Ito, hindi ko naman sisiraan yung isang uh, ating uh, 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 supplier, yung ating ahente. Ay uh, siya naman talaga yung ating regular na pumupunta dito. Pero ako ay nakadalawang uh, ano na to, nakadalawang uh, uh, nangyari na hindi ko sana ito vlog sa inyo, pero uh, hindi po ito uh, intentional para isiraan yung ating uh, uh, sinusuportahan na grocery na malaking supermarket. Pero ito, ito guys, uh, dumadating dito sa ating uh, tindahan, pagka-check ko po yung ating uh, resibo, bali fifteen thousand po yung nakando doon sa resibo, pero ang sa approximate ko doon ay mga twelve thousand lang yung uh, yung bayad ng mga napamili ko doon sa ating uh, uh, grocery. Nagtaka ako guys kasi uh, bakit ang laki-laki na yung uh, mga ang laki ng itinaas. Sabi ko bakit ganon? So naalala ko nung una ay ganon na naman yung nangyari guys, kasi uh, sa dami mo nang ibinili doon sa sa supermarket na yon, yung uh, cashier ay nagpapans na nagpapans. Mayroon talagang uh, tinatawag nilang uh, ghost barcode ba yun? Ang tawag nila doon yung ghost barcode. Uh, mayroon doon nakalagay na one thousand five hundred na naidagdag, tapos may two thousand five hundred na hindi ko naman binili. Hindi ko naman binili you guys. Uh, nakalagay doon na alak at saka yung mga mamahalin na tawag dito, mga Colgate. Uh, talagang wala naman doon sa items. Tapos doon sa kanyang barcode ay mayroon siyang uh, ay mayroon siyang uh, naipans doon na halos dalawang libo. Nagtataka ako kung bakit uh, nasaan yung items na yon. Eh wala ko naman, hindi ko naman masyadong mabasa yon. Uh, itinawag ko doon sa ating uh, uh, ahente, doon sa ating supermarket, yung sa ating uh, kumukuha ng order, ay nang nangyayari palang ganun guys na mayroong uh, uh, ghost barcode ba ang tawag doon. Minsan kasi yung nakalagay dito sa mga tag nila one hundred, pero kapag uh, inano na nila, ipinans nila ay nagiging two hundred. So masyushort ka na sa kasi akala mo uh, one hundred yung presyo. May mga promodizer kasi na hindi nagpapalit ng uh, araw-araw, dapat nagpapalit sila ng ano kapag nag-update yung uh, presyo. Pero pag uh, pagpunta ko doon guys ay one hundred nakalagay, pero pag pans na nagiging uh, one hundred fifty na. So may mga case na ganun guys na nangyayari. Uh, kailangan tignan natin yung resibo natin dahil uh, ito ay Uh, hindi po talaga maiwasan kasi sina, sila, sila din mismo yung nagsasabi sa atin na may ghost barcode ba yung tawag doon. Ito yung uh, dalawang beses na tayong uh, nangyari dito sa Pure Gold. So babanggitin natin yung uh, Pure Gold, pero hindi po natin intentional na siraan yung Pure Gold kasi mayroon naman po silang action na nangyayari kapag uh, nireport mo ito. Dahil membro po tayo ng Aling Puring, ay uh, chinecheck po natin lagi yung uh, resibo. Yung ibang cashier guys ay talagang uh, chinecheck maigi yung resibo. Minsan nga kahit may dinouble check mo pa nga yan, kahit sa sarili mo nga minsan ay magkakamali ka rin. Uh, kahit dinouble check mo yan, tapos uh, yung bagger titignan din, ay may nakakalusot pa rin guys. So ito, experience ko talaga ito. Alam ko may naka-experience na sa inyo. Minsan yung uh, delivery, yung minsan yung delivery nyo ay napapunta sa ibang store, tapos ibabalik na lang, sir, uh, may kulang pa pala kaming isang box nakapunta dito <laughs> sa ibang store. So ay mga case na may mga ganung mangyayari guys. So uh, acceptable acceptable naman talaga natin yon. Uh, pero ang uh, ano lang natin doon, wag po tayong kampante kasi kung kampante tayo at nabayaran na natin tapos hindi natin na chinek, lumampas na ng dalawang araw, tatlong araw, doon pa lang natin nalalaman na kulang na pala yung ano, o kaya wala yung items na naipans, ay talagang uh, hindi po talaga nila tatanggapin yun. Kailangan po, on time po natin itong maire-report sa kanila para magawan po nila ng action. So super sugod naman guys, ay mabilis naman po umaksyon ng kanilang uh, action at uh, humingi naman sila ng paumanhin at ipinaliwanag naman sila sa atin dahil daw dun sa masyadong mabilis yung uh, cashier na mag uh, pipindot doon sa uh, computer. So may mga time daw na ganun, may lumalabas na ghost barcode na tinatawag. So ayun, mag-ingat po tayo guys dun sa mga baguhan. Uh, huwag po tayo masyadong kumpante. Mag-ingat po tayo dyan sa inyong uh, resibo kasi minsan marami na tayo natutuklasan dito sa ating tindahan. Uh, pagdating dyan sa mga resibo, hindi lang doon sa uh, tinatawag kong pure gold, hindi lang doon, ay halos lahat naman kahit doon sa mga groceries na nating uh, pinagkukuhanan ng soft drinks ay nagkakamali din sila guys. Minsan uh, dumating na yung item sa amin, kulang pala ng dalawang case. Minsan uh, nagbaba sila ng sampung case, binilang na nila yung sampung case, tapos akala nila sobra, iakyat, ibabalik ulit yung dalawang dalawang case doon sa truck. Tapos uh, akala mo naman okay na dahil uh, naihalo mo na doon sa mga dati mo pang uh, stock, ay doon ka na matatalo. Kung kailangan dapat, um, ang techniques dapat dyan guys ay yung bagong delivery ay nakabukod doon, huwag mong gagalawin. Pag binaba ng customer, bibilangin mo yon, may double check, may triple check. Bakit pa rin pagdating sa final ay kulang pa rin? Kasi akala ni yung ahente, may mga budol-budol kasi guys na ahente, magagaling, mabilis ang kamay. Pag binilang mo, binilang mo na nakatil, nakaano ka, iakyat yung dalawang uh, iakyat doon sa sasakyan. Pag nahuli mo, sasabihin, parang, uh, para kasing sobra ma'am yung bilang, sasabihin na lang nila. So, ikaw naman, uh, may mga techniques na dapat mong gawin. Dapat yung mga old stock mo ay nandun, huwag mong ipapasok doon, huwag mong uh, ididirekta yung uh, item doon sa mga old stock mo. Ibaba mo muna dyan sa harapan, bilangin mo muna sa kanilang harapan, tapos huwag mo muna silang papaalisin. Lalo-lalo doon sa mga mamahalin na mga alak, mga soft drinks, ay kailangan bilangin mo, i-double check mo yan guys. So ayun, mayroon tayong uh, experience dyan sa bagay na yan, yung mga mismo, mga uh, sting, kasi maliliit lang ng ano yan guys eh, maliliit ng case eh. Bumili tayo ng fifty case ng Swiss mo, binilang na natin, uh, hare-herera, tapos dinouble check pa natin, tapos pagtalingon natin, sabi ng ano, sabi ng uh, ahente natin, sobra daw ng dalawa. So kinuha yung dalawa ngayon guys, ilalagay doon sa, sa kanyang sasakyan. Sabi ko naman, hindi, sakto lang yan, bilangin nyo ulit. So ayun, kung hindi po tayo uh, nanindigan sa ating pagbibilang, ay nalugi na po tayo ng dalawang case. So yun lang po ang ating uh, uh, konting updated tayo dito tungkol sa resibyo, tungkol sa pagbibigay natin ng uh, pera sa kanila, ay magiging alerto tayo guys dahil napakahirap po kapag naloko po tayo ng isang libo, dalawang libo.
Huwag po tayong magpapa-scam dyan. Huwag po tayong uh, tignan po natin maigi yung kanilang pera dahil may mga fake money na po na kumakalat ngayon, lalo lalo dun sa mga nagpapa-GCash, ay mag-ingat po tayo lahat. So may mag-shout out sa lahat ng ating mga katim kasari ko dyan. Uh, ingat-ingat lang po tayo mga O F W na nanonood. Ay pasensya na po kayo dito sa aking energy dahil uh, kunting ano lang po tayo ngayon. Uh, may tama po tayo ng kunting trangkaso. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Uh, kunting tips lang po natin. Ingatan po natin yung ating business at mahalin po natin ito. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!